So what's up mga kurap, maayong adlaw sa tanan. So aron, ang ating pag-uusapan naman ay meron kasing nagko-comment na kung may age limit ba ang mag-a-apply sa Hong Kong ng driver. So ito yung sagot ko mga kurap, dahil sa marami na nagmi-message sa akin kung mga ganitong message, no? Isahin ko na lang yung sagot nyo para hindi na ako paulit-ulit. <laughs> So ang totoo, walang age limit siya hanggat gusto mo, no? Kasi yung Land Transport Department may proseso yan, no? Kung siyempre ititest ka niyan kung kaya mo pa mag-drive o hindi. So baka yung tanong mo kung pagpunta sa Hong Kong may limit ba, no? Age limit. Siyempre meron, no? Pero ang babae meron age limit yon. Pero ang lalaki, nakadepende yung lalaki kung merong magre-recommend. Yun ang tulad ng sinabi ko dati mga kurap, wala ngang agency yung lalaki, dapat recommend siya o meron kang kamag-anak na nandito para i-recommend ka o hahanapan ka ng amo. Kasi pag wala, hindi ka makapunta dito. Or makapunta ka dito, like magtutourist ka, yan, makapunta ka dito. Pero sa pagdadrive, wala siyang age limit. So yung kaibigan ko kasi, nakakuha ng license 50 years old. Kaya masabi ko, walang age limit hanggat gusto mo, no? Basta may magre-recommend lang sa'yo. Kasi meron akong ibang kaibigan, ano na sila ngayon, 70 years old na, nadadrive pa rin dito sa Hong Kong. For example, kung para makakuha ka ng license kasi senior citizen ka na, yung Land Transport Department, i-road test ka niyan pa ulit kasi sa edad mo. Pero kung nakita nilang hindi mo na kaya, so hindi ka bibigyan ng license, no? Kasi hindi mo na kaya mag-drive eh. Kailangan mo na magpahinga. So dapat uwi ka na Pilipinas. Pero kung nasa 40 ka pa lang o 40 above, so pwede ka pumunta dito. Yun na nga sinabi ko, dapat may mga kilala ka o mag-recommend sa'yo. Walang problema ang pagkuha ng license dito, no? Kung wala ka namang diferensya, no? Una, makita ka naman. Kahit nakakasalamin nga, okay lang eh, walang problema eh. Kung pupunta ka dito dahil gusto mong magtrabaho dito bilang isang driver, no, walang age limit. Basta kung lalaki ka, may magre-recommend sa'yo. Pero kung babae ka, may age limit yun eh. Kaya mag-apply ka kasi nag-apply sa agency, may limit yun eh. Kung ilang taon ka na pwede mag-abroad, parang ganon. No, kasi yung mga iba kilala ko, nahirapan sila maghanap ng ibang amo dahil yung age nila masyadong medyo may edad na sila. Kaya mahirapan sila makakuha kahit premise contract pa sila. Kasi mostly sa Hong Kong kasi ang hinahanap yung mga ano ngayon, yung medyo bata-bata pa yung edad dahil maka-stay silang matagal sa amo. Yun ang iniisip. Yung ibang amo ay na maghahanap ng iba-ibang worker. Kaya mas pinili nilang kukuha ng medyo bata. Pero kung lalaki ka, may edad, medyo may edad mo is 40 plus pataas, 40 o 50, pwede pa yan eh. Walang problema yan. No, walang problema yan kung gusto mo pumunta. Basta may kakilala ka lang. Kasi ako, mahirap ako mag-recommend kasi noon na wala akong masyadong kakilala nga ng mga amo, no? Unlike sa mga agency, yon. Kung may kilala ka nga na sa agency nagtatrabaho or kaibigan, pwede ka doon magtanong. Kahit gardener ka muna, houseboy ka muna, pwede na yon, no? At pwede rin kayo pumunta sa Facebook, no? Sasali kayo sa group. Kasi dito sa Hong Kong, may mga grupo-grupo din dito ng mga drivers, ng mga helpers, mga ganyan. Pwede kayong pumunta doon at manghingi ng tulong, no? Mag-comment kayo doon. At syempre, baka may makapansin sa'yo at saka matulungan ka, mabigyan ka ng trabaho dito. So maganda yon, no? Marami doon, kaya kung gusto mo, punta ka doon, hanap ka doon, or hanap ka ng agency nga makatulong sa'yo. Marami dyan sa Facebook, no? Wag lang tayo magpa-scam. Wag tayo magbigay ng pera, no? Doon, hanggat hindi tayo natutulungan. Na kasi pwede naman yan eh, kung tutulungan ka, so ang gawin mo na lang, pagdating dito, saka mo bayaran yon kung magkano yung ginastos, siyempre, para sigurado. No, kasi minsan kasi yung iba mga scammer, no? Ingat po tayo sa mga ganyan. Maraming salamat sa panonood at sa tanong mo mga kurap. Hanggang sa muli. Check and out. Ha! Power!